Walang silbi ang pagiging mahina. Walang saysay ang pagrereklamo. Ang mundo ay hindi naaawa sa mga duwag. Kung sa tingin mo susuko ka dahil mahirap ang buhay, tandaan mo to. Walang tagumpay na nagagawa sa isang taong sumusuko. Ang tunay na lalaki hindi lumuluhod sa kahirapan. Hindi umaasa sa awa ng iba. Ang tunay na lalaki, hinuhubog ang sarili niya para maging isang halimaw. Isang mandirigmang hindi natitinag sa kahit na anong mga pagsubok. Kung iniisip mong huminto, kung iniisip mong wala ka ng pag-asa, maghinay-hinay ka. Hindi pa tapos ang laban mo. Ang gusto mong buhay, nasa kamay mo na. Pero ang tanong, may tapang ka bang harapin ito? Harapin ang mga pagsubok na kaakibat nito? Oo, walang puwang ang duwag sa mundong ito. Kapag mahina ka, tatapak-tapakan ka lang ng iba. Pag duwag ka, kakainin ka ng buhay na sistema. At kapag tamad ka, mamamatay kang mahirap. Tingnan mo ang paligid mo. Maraming nagrereklamo. Maraming galit sa mundo. Maraming naiinggit sa mga mayayaman, sa ibang malalakas. Bakit? Kasi hindi nila kaya ang ginagawa ng mga taong yun. At hindi rin nila kaya mag-take ng risk para gawin ito. Hindi nila kayang paghirapan ang gusto nila. Hindi nila kayang lumaban. Pero ikaw, oo ikaw, ikaw na nakikinig ngayon, may pagkakataon ka bang baguhin ang buhay mo? Oo, meron kang pagkakataon na baguhin ito at magsisimula ito ngayon. Pwede mong piliing maging mahina o pwede mo rin piliing maging malakas. Ang lahat ng pinangarap mo, nasa harap mo na. Gusto mo ng katawan na malakas? Hindi yan makukuha sa pag-upo at pagreklamo. Tumakbo ka, magbuhat ka, gawin mong bakal ang katawan mo. Gusto mong yumaman? Hindi yan makukuha sa pagrereklamo, pagkukumpara ng sarili mo sa iba. Pag-aralan mo kung paano ka kikita. Magtrabaho ka at huwag kang aasa sa iba. Ang tao na hindi kaya magdisiplina sa sarili niya ay walang karapatang magreklamo o umangal kung bakit pangit ang buhay niya. Dahil ang buhay mo ay resulta ng mga desisyon mo. Ang tunay na lalaki ay walang pakialam sa opinyon ng iba. Maraming magsasabi sa iyo na hindi mo kaya. Maraming tatawa, maraming kakantyaw, maraming mag-aakala na pangarap lang ang mga bagay na gusto mong gawin. Pero ang tanong, mahalaga ba ang opinyon nila? Ang tunay na lalaki ay hindi nakikinig sa negatibong mga sinasabi ng iba. Ang iniisip lang niya ay ang purpose niya o ang misyon niya.
Kung gusto mong magtagumpay, alisin mo ang mindset na kailangan mong sang-ayunan ng iba. Hindi mo na kailangan magpaalam pa o humingi ng permiso para lang magkaroon ng epektibo at masayang pamumuhay. Hindi mo kailangan humingi ng permiso para maging hari sa sarili mong mundo. Gawin mo ang gusto mong gawin. Kumilos ka. Trabahuin mo ang mga pangarap mo. At hayaan mong mag-ingay ang negatibong mga bulong sa buhay mo. Dahil nakapokus ka sa unti-unting pag-abot sa iyong tagumpay. Kung gusto mo talagang magtagumpay, huwag kang dadaan sa mga shortcuts. Dahil walang sikreto ang tagumpay. Isang salita lang ang kailangan mong tandaan. Disiplina. Kahit gaano ka katalino, kahit gaano ka kagaling, pero kung tamad ka, wala kang mararating. Ang tao na walang disiplina, mabubuhay na mahina. Kaya ngayon pa lang, pilitin mong gumising ng maaga. Pilitin mong magtrabaho ng mas mahaba. Pilitin mong magbasa, matuto, mag-invest sa sarili mo. Kasi walang ibang magbibigay ng tagumpay sa iyo, kundi ikaw mismo. Magsakripisyo ka ngayon para maranasan mo ang buhay na gusto mo sa hinaharap. Lahat tayo babagsak. Lahat tayo madadapa. Pero ang tanong, titigil ka ba? Hindi masama ang mahulog, pero masama ang manatili sa lupa. Ang tunay na malakas hindi natatakot sa pagkabigo, hindi natatakot sa sakit, hindi natatakot sa pagkawala. Kasi alam niya, ang bawat bagsak, ang bawat pagkakamali ay isang aral, ang leksyon. Ang bawat sakit ay isang paghubog. Ang bawat sugat ay isang marka ng kanyang katatagan sa laban ng buhay. Kaya kapag pakiramdam mo na parang hindi mo na kaya, tandaan mo to. Mas mahirap ang mabuhay ng walang nararating. Kung susuko ka, ikaw rin ang talo. Kung isa kang tunay na lalaki, hindi mo to papakinggan lang. Gagawa ka ng paraan para baguhin ang buhay mo. Kaya itigil mo na ang pagiging mahina. Itigil mo na ang pagrereklamo. Itigil mo na ang pagiging talunan. Simulan mo na ngayon. Magtrabaho ka, mag-aral, mag-practice, magsanay. Dahil sa dulo ng araw, walang ibang tutulong sa iyo kundi ang sarili mo. Ngayon, anong gagawin mo? Mananatili ka bang mahina? O sisimulan mo ng tahakin ang landas ng isang tunay na mandirigma? Kung gusto mo pang matuto kung paano maging isang tunay na malakas sa mundong ito, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel. Dahil dito, hindi tayo nagpapalaki ng mga taong mahihina. Lahat ng tao ay kailangan nating gawin malakas. Have a good day, PsychPinoy Fam, and see you next time.